O, testimonya naman ng iFern.
Yung maganda rin yan. iFern.
Good afternoon, Jassy.
Po.
Anong naitulong sa iyo ng iFern?
Malaki po. Nagka-baby po kami.
Ilan ang agwat ni nung panganay mo?
Yung sinundan po kasi, 4 na taon po nung wala. Ano, matagal po, 8 years mahigit. 8 years.
8 years.
Mm.
Eh, ilang buwan na yan ngayon?
8 months po.
8 months. Tapos si panganay mo ngayon, 12.
12 months po. Ay, 12 years.
Ah, oo.
<laughs>
Paano ang take mo sa Power Trio?
Tatlong beses po, 3 pieces. 3 times a day.
3 times a day. Ah, 3, 3, 3, ano?
3, 3, 3.
Tapos yung active milk, ah.
Yung sa, isa po, once a day.
Oo. Ito po pala yung mister niya. Hello, sir! Ilan ang take mo sa Fern D tsaka Fern Active?
Isa-isa po siya eh.
Bigay lang ng bigay sa akin.
Isang active, isang Fern D.
Isang active tsaka isang Fern D. O, ayan po, sa mga gustong magka-baby, may pag-asa. <laughs> Hello, baby. Okay, thank you, Ma'am Jassy.
Po.
Thank you po.
Sige. Yung iFern testimony natin today, yung napanood yun, no? Kwento ng mag-asawa na hirap magbuntis, pero dahil nag-take ng iFern Power Trio, ito yung Fern D, Fern Active at Milka, nabiyayaan ng anak matapos ang taon. Una, si Jacy L. Villante, 38 years old, isang accounting assistant mula sa Licab, Nueva Ecija. 37 years old na yung nagbuntis sa kanyang bunsong anak. 37 na nabuntis pa.
Mm.
Oo. Pagdating ng asawa galing abroad, gusto nang magka-baby. Kaso, di nahirapang magbuntis. Nag-take ng iFern Power Trio silang mag-asawa after 3 months, ayun, buntis. <laughs>
Yo.
Naging baby.
Sobrang healthy.
Oh, yung kaninang dalawa pang, ano, 'di ba? Yung test, yung pakibalik mo yung dalawang, ano, yung picture yung kanina, pakibalik yon. Ito din si Mr. and Mrs. Allen, Mr. Allen Domingo mula sa Baybayabas, Talugtog, Nueva Ecija, nahirapan ding magbuntis pero nag-take ng Fern Active at Fern D after 8 years muling nagkaanak. Si Teacher Cecil Gamis Marquez naman ng Barangay Kawayan Bugtong, 40 years old, nung ipinagbuntis ang ikatlong anak, 12 years ang gap bago nasundan ang second niyang anak, regular na umiinom ng Fern D. Ayon.
So, kaya yung iFern Power Trio ay nakakatulong din bukod sa hirap magbuntis at magkaanak sa mga may PCOS, irregular menstruation, dysmenorrhea, myoma, ganun din sa mga buntis na gustong maging healthy ang dinadalang baby. Safe itong inumin at mga nanay at tatay na gustong maging healthy. Kaya sa mga nais mag-inquire tungkol sa iFern Power Trio at iba pang product, kontakin nyo lamang ang manager ng Blessed Power Lines dito sa Guimba na si Fatima Lucas. Hanapin ang kanyang Facebook, iFern Pats Lucas, o kontakin yung kanyang number 0916-513-1532. Pwede ding magparehistro para maging distributor at ma-avail ang product na sa mas murang halaga. Sa halagang 10,500, maaari ka nang magsimula ng iyong sariling business. Healthy ka na, may kita ka pa. May physical store din dito sa Guimba ang iFern. Matatagpuan dito ngayon sa likod ng Olsco sa mismong Enzo Parizan. Ayan! O, iFern.
Ang ganda, no?
<laughs> Oo nga.
iFern.
Oh. Ito, nag-order din kami. Oh.
Oh, para saan yan?
Para sa energy. <laughs> Energy booster.
Ah, energy.
Energy booster.
Oo. User ka, Ate Nira, di ba?
Wow.
Oo, user na rin ako.
Mm. User ako.